Gabay sa pagbasa, Pantig Ga. Bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel. Kamusta kayo mga bata? Ako ulit ito, ang inyong teacher, Riri. Ngayon tayo ulit ay magsasanay magbasa ng pantig. Una kong babasahin at pwede nyo akong sundan. Ready na ba kayo? Tara, umpisahan na natin! Ga, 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 ga. Aga, ega, ika, oga, uga, baga, daga, aga-aga, uuga-uga. Si, may, ay, ang, si, aga, si ega, ang baga, ang daga. Ngayon naman, babasahin natin ang mga pangungusap na may pantig. Si Aga ay may baga. Si Aga ay may baga. Si Ega ay may daga. Si Ega ay may daga. Si Iga ay may baga. Si Iga ay may baga. Si Oga ay uuga-uga. Si Oga ay uuga-uga. Ang daga ay may baga. Ang daga ay may baga. Good job, mga bata! Huwag niyong kakalimutang mag-practice pa magbasa at subaybayan niyo ulit ang mga susunod ko pang video para matutunan niyo ang iba pang aralin. Maraming salamat at hanggang sa muli, paalam!